Lakas oh. Tingnan nyo, punong-puno. Ditres po yan. Walang problema yung balong, walang problema kahit ano. Nakatido sa makina, naka-diesel, dual. Kaya pagkagabi, eh, hindi naman na kami nagpapaandar ng gabi. Ayan. So ito, sa araw lang. Pinandar lang, nilagyan lang ng konting tubig ni Kuya Eket. Ayan. Umandar na. Di ba? Tubig. <laughs> One minute na ba? Thank you. Ayan oh. So, good morning, good morning. Ayan, good afternoon. Ayan, tinanghali po tayo ng paglusong sa bukid. Ngayon ay mga siguro mag-aalas diyes na. <laughs> Ngayon pa lang po ako nag-ayang maglumusong. Ah, uh, hello po, good morning. Ayan, nandito po ulit tayo sa ating vlog. Palay Vlog. So ngayon ay kasama natin si Kuya Eket para mag-update dun sa palay natin na ginagamitan ng solar. Kung natatandaan nyo po yung mga video ko na may gamit ng solar pump.
Kaya lang, kaya lang mapuputik tayo dito.
So, ah, oo nga, sinabi mo.
Kaya kaya alis yung tsinelas.
Ayan, so medyo maputek. Nananapat po kami. Mamaya makikita nyo kung ano itsura ng dinadaanan namin. Hindi na ako nakapag-video kanina eh. Ay, sandali, ano? Yung... Ayan. Saan ba dada? Diretso?
Dito, dito. Mahirap pa dito sa natin na yun. Kaya naman, dami suso.
Oo nga, ano? Yun yung sinasabi ko sa'yo. Mukhang pwede yung suso.
Pwede naman daw gamitin yan.
Oo, oh, pwede.
Ay, mas madaling kunin yan dahil mabilis kunin yan.
Hmm.
Tapos babasagin lang siya, ano.
Tina, titi, yun nga yung titingnan ko kung kailangan basagin pa o hindi na.
Pabubulok na lang siyang may, may bahay na ganyan.
Oo. So nag-iisip po tayo ng mga i-spray natin sa susunod na tag-araw. Kasi po, October ay gawaan na po uli dito. So gagamitin natin or i-spray po natin yung F A A or fish amino acid. So nahirapan po kasi kami kumuha ng bituka ng isda or mga um, ano yung mga basta yung sa isda. So naisip ko po yung mga suso. Ayan oh, dami pong suso. So yun po yung bababad natin ng sixty days. Tapos yun po yung pang-spray ko po. So pwede naman tayong bumili ng F A A kaso eh, magiging magastos kasi medyo malaki po yung uh, i-sprayan natin. Hindi lang naman isang ektarya. <laughs> Kaya gagawa po tayo ng paraan para makatipid na dun sa pang-spray na gagamitin natin. Uy, init ng tubig ah.
Ingat na nga.
Ayan, lumusong po kami sa bukid. Papunta po kami doon. Ayan. So, papunta po kami doon sa pitong hektaryang palay natin. Ito po yung uh, dadaanan ngayon. Hindi ko, araw-araw pala ni Kuya Engket. <laughs> So, uh, at least hindi po umulan ngayon. Kaya, hindi madulas. So, mild pa. Eh, naglalaro yung aso. Oh.
Galing na pula sa atin yung ubod.
<laughs> Ayan. Oh, ganda. Taas sa punta.
Malaki ano.
Lalaki. Ayan, so nandito na po tayo. Ayun yung solar natin. <laughs> So, yan, iikutan po natin yung buong palayan ngayon. Kung kailan hindi nakamotor eh, no? So, ito na po yung palay natin. May mga bunga na, nakasapaw na. Ah, yung damo. Ay, hindi pala yung damo. <laughs> Ayan, yung palay po natin. So, karamihan ba o halos lahat nakasapaw na?
Ah, konti na lang hindi pa tao dyan.
Ayan, konti na lang daw po yung hindi nakasapaw. So, syempre, may nalililiman kaya hindi po nagiging maganda. Pero yung uh, araw, ano, yung kabuuan po natin, ayan. So, lalaki. Puntahan natin yung, uh, yung paligid. So, nag-iikot po kami ngayon. Syempre, gusto namin mag-update. Gusto ko mag-update tungkol dun sa palay natin. Kasi aanihin na po ito mga September ng kalagitnaan. Yun, magbibideo din tayo nun. Sana wag naman mag-uulan o magbabagyo.
Marami ba ito? Mga September five.
Ito, ganda oh.
Kaya na yan.
No. Marami ding naging butel, no.
Hmm. Hindi na tayo inuwa, iba lalaki.
Malalaki. Oh, mukhang maganda. Mga ilan ba estimate mo?
<laughs> Ay, ba yun? Hindi estimate ako. <laughs>
<laughs> Ayaw mag-estimate kasi baka hanapin ko, no? <laughs> So, nakarating na po kami, Kuya Engket. So, yung sinabi ko po kanina sa inyo na sinabugan ng ating uh, SuprIMO, ah, na formulated uh, ni Doc Mason. So, makikita nyo naman. Oh, ganda. So, sabi ni Kuya Engket, ano pagkakaiba dun sa mga dati nung hindi natin sinasabugan?
Ah, pag yung pagkakaiba nun nung dati, yung kasing sinabugan na ito nung ala pa siyang abono nung pagkakatanim, maganda na bulas niya.
Mm-mm. Kumbaga, mabilis naka-recover ka agad yung palay, no?
Ah, uh, mabilis, oh, mabilis naka-recover.
Mm-mm. Tapos, yung puno-puno-puno niya,
Ayan, kalaki mamuno.
malaki mamuno, no?
Hmm.
Kung walang sabog nung ating nilagyan na SuprIMO, hindi magiging ganyan.
Ah, hindi hindi namumuno ng ganyan yan.
Mm. E, i-compare mo naman dun sa mga katabi natin, ano, ano pagkakaiba ng walang sabog?
Ano siya, yung hindi masyadong malaki ang puno niya, hindi siya masyadong tumaas.
Mm. Ah, kumbaga parang na-steroid.
Hmm. Ah, <laughs>
<laughs> So, ilan days na ba to? Nakalimutan ko na.
uh, wala pa naman.
ninety na ba? Ay wala, nasa eighty.
Wala pa lang yan. Uh, six seventy.
seventy. So ito na po yung pag, uh, pagsasapaw ng mga palay po natin.
Oh, seventy days sa buhat ng itanim.
seventy days nung buhat ng pagkatanim. Tapos after one month, oh, aanihin na yan. Mga September ten, September fifteen. Uh, nawa eh hindi naman sana bumagyo. Yan po. Kar kar ano, kasalukuyang namumulaklak pala yan, oh. Ayan, oh. Namumulaklak yung palay natin.
Kaya maganda nga yung panahon ng pagkasapaw niya, wala siyang ganong ulan.
Oo nga, na-tiyempo. Eh ang pamumulaklak lang naman, anim na oras.
Oh, sa maga lang eh.
Oo. Sa anim na oras na yun, kailangan hindi masumpit ng ulan, hindi magambala. Kasi yung pamumulaklak po ng palay, yun po yung importante na kapag maganda yung pamumulaklak niya, magbubunga yung lahat ng butel o yung uhay ng palay natin. Yan, tingnan nyo, namumulaklak. So pagka hindi po nagambala yan, nag-pollinate, oh, maganda magiging ani. Ha? <laughs> Di ba? So konti lang naman yung naging damo natin. Ayan, manageable lang naman, di ba?
Oh, natural lang naman sa
Mm-mm, hindi naman yung sobrang dami katulad nung huling saka natin. <laughs> Na, medyo dumami kasi damo nung walong ektarya natin. Kaya ito, mas maganda naman. So, ayan po. Yan po yung sinabugan po natin nung SuprIMO dun sa land preparation. Ibig sabihin, gumanda po yung kondisyon ng lupa. Uh, nag, medyo nagbawas din tayo ng pataba dito, ha. Hindi po tayo nag full force. Kasi ang full force ng pataba kapag ka po tag-araw. So, nakikita nyo naman, ah, parang nabigay pa rin natin yung mga nutrients na kailangan nila kasi maganda po yung naging bulas niya. So, alam ko magiging available na sa market yung SuprIMO natin. Malapit na. Abangan nyo po yan. <laughs> So, isang video pa. Yan. So, balik na po tayo dun sa ating uh, sa bungad. Kasi medyo malayo po. Tingnan nyo naman yung tinatapakan namin.
Kahirap palang daan.
Kahirap nung daan. <laughs> So, yan. Inaya ko po si Kuya Engket para magpagod. Para mapakita sa inyo kung ano yung naging resulta. Po, eh, anyway, yung magiging resulta naman din kasi niyan, ah, pagkaani po natin malalaman talaga.
Baka
Pero, ano yung inaasahan mong ani niyan? Ilan ba yung ani nung tag, tag-ulan nito nung last, Kuya Engket?
three fifty.
three fifty. So, three fifty yung ibibit natin.
Oh, three fifty yan na namin ng Ibo Suelo ng tagal.
Ayan, tag, tag-ulan last year, three fifty. So, abangan nyo po sa September uh, mga fifteen kung ilan yung aanihin natin dito sa ating seven hectares of rice. Triple two po yan. Yan, inbred variety. Ito rin po yung nilagyan natin ng solar panels or solar pump doon sa bungad. Kaya medyo nakatipid din tayo sa pagdi-diesel. Nakailan diesel ka dito, Kuya Engket?
At mga ano siguro yun.
Dalawang drum pataas siguro.
Sa kabuuan na yan, ano?
Sa pito hektarya.
Sa pitong ektarya, nakakadalawang drum. So, mga four hundred liters.
Oo.
Oo. Mga magkano na ba isang drum ngayon? twenty-one thousand, di ba?
Oo, gano'n.
So,
Mahigit fifty eh.
fifty yung ah, fifty litro?
Litro. May, mahigit fifty pesos isang litro eh.
Ah, oo nga. Ay, ano ba yan? <laughs> Hindi pala isang drum, nasa twelve thousand. So, tingnan nyo. Isang drum, twelve thousand. Dalawang drum po yung nagastos po ni Kuya Engket. Nasa twenty-four thousand. Pero dati, ilan yung nagagastos mong diesel nung wala pang solar, nung, nung tag-ulan?
Marami kami. Mga ano siguro na ubos namin ni Boss Wewing ng tagulan dito. Mga lima.
Limang drum.
Hmm.
Oh, tingnan mo. Limang drum versus dalawang drum. Nakabit, nakatipid tayo ng tatlong drum. So, kung kukumpute natin yon, thirty-six thousand. Ayan na, medyo no, nakakahingal eh. So, sa isang sa isang anihan pa, mababawi na natin solar natin. <laughs> Kasi kung ang iba i-avail nyo, yung seventy-five thousand na D C, tapos kayo magkakabit, seventy-five thousand lang yon. Eh kung thirty-six thousand ay natipid ko, sa pangalawang anihan, bawi ko na, di ba? Tama ba, Kuya Engket?
Ah, okay.
<laughs>
Mas, matip, mas malaki matitipid mo pag tag-araw.
Mas malaki matitipid pag tag-araw, ano?
Dahil yung kasi puspusan ng tubig noon.
Mm-mm.
Eh, pag tagulan kasi hindi masyadong
Hindi pa masyadong kailangan ng tubig kasi umuulan eh, no? Pero ang kinukumpara kasi natin yung limang drum eh, di ba?
uh, yung pagka, pagkasaka nung panag-ulan.
Nung panagulan last year.
Hmm. Pero sa panag-araw kasi, mga inuubos natin dyan, inuubos natin dyan, mga sampo, gano'n.
Oo. Sampung drum sa tag-araw.
Oo.
So, titingnan natin sa tag-araw. Ang simula po nung gawaan natin sa tag-araw ay October. Ay, ano ba yan? <laughs> Maputik. Kaya, abangan ninyo po yung mga update natin.
Yung matitipid ka panag-araw.
Mm, yung matitipid. Anyway, sabi ko nga, ang farming, hindi po yan mabilisan. Kailangan ng mahabang pasensya. Kailangan ng mahabang pisi. <laughs> Mahabang puhunan.
Ah, marami ka pang gastos. <laughs>
Marami pang gastos, kaya tayo maraming utang. <laughs> Pautang naman po dyan. <laughs> Mangungutang yung wala pong tubo ah. <laughs> Sa kaya makakakita nun?
Kaya mo nga, oh, ganda ng buhay.
<laughs> Ha? Oo nga, ganda. Aba, hindi lang tayo makaka three fifty dito. Pustahan tayo.
Oo, pwede na laban ng pustahan yan.
Kaya nga.
<laughs> Noong tag-araw, hindi natin masyadong pinakinabangan yung Peter na yan.
Ay, ganun. Bakit?
Di ba pinamulaan natin yan?
Oo.
Eh, hindi naman natamnan.
Mm-mm.
Hindi na mo lang siya.
Ah, oo, yung pinananakati nun. <laughs>
Oo. Oh, yan yun eh. Yan yung ipitak na yun.
Eh, kaganda pala.
Yung walong luwang yan.
Oo.
Kumbaga sa kung magdadagdag na siya.
Mm.
Yun nga.
Eh, ilan luwang ba, ilan?
Walong luwang isang pitak na yun. Pinamula ko rin Tagaraw yun.
Ilan ba ang average ng sampung luwang
Na sabihin natin ano, pangkaraniwang ano, eh, lima, kama lima, isang luwang, di fifty.
na naaani? fifty, oh. Madadagdag siguro mga fifty, ano? O, doon pa lang. three hundred na lang. <laughs>
Ito basta hindi na kana ng bagyo to.
Mm.
Ay, ilang ano na, malapit naman na yan.
Lapit na, wala na siguro bagyo niyan.
Ako nga sana, magtagaraw sana kako muna ulit.
Kaya nga, wala naman tayong problema sa solar.
Kaya natin na. Pag di umulan.
<laughs> Halos pare-parehas.
Pare-pare sa.
Ah, wala yung tulad nung dati, may mga tinamaan.
Oo. Halos pare-pare yung laki niya.
Mm-mm. So, excited na tayong umani.
Oo, eh, hahaba ng iluhay na. Lalabo rin hybrid.
<laughs> Kaya nga, no? Ganda. Mag one minute nga ako. Ayan. So, nandito po tayo sa palay po natin na seven hectares. So, ito po yung uh, update dun sa huli nating uh, mga vlog na tungkol sa pagpapalay po natin. So, pitong hektarya to. Ang variety po na nilagay natin is triple two. So, kung makikita nyo, ito po yung nilagyan po natin ng biofertilizer na SuprIMO. Kung makikita nyo dun sa video ni uh, uh, Video Stories, ay na-promote na po ni Doc Mason yung kanyang SuprIMO. So makikita nyo, ito po yung sample product or sample na uh, pag-aanihan na nilagyan ng SuprIMO. Ngayon po, ang sabi ni Kuya Engket, marami pong pagkakaiba o pagkaka uh, dagdag doon sa ating palay. Mas lumusog siya, mas kumapal, and mas lumaki. Kaya excited na po tayo sa pagkaani. Abangan po natin yan, September fifteen. Okay? Ilang minuto? Wala pa. So ayan. So, nandito po tayo ngayon sa may solar natin. So, syempre, paandarin natin yung solar pump natin. <laughs> Wait lang ha, time ako. <laughs> Tingnan natin, hindi ba nawawala ng balong kaya?
Ewan ko lang.
At pala, may timba ka dyan eh, no?
Yan, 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 pinabubuhay ko dyan.
Hmm. Ayun lang, pinambubuhay mo yung kuha na yan. Oh, wala pa. Oy, nagwa-warm up. Oh, buhay na. <laughs> Kabilis. <laughs> Pagka na, hindi kaya, hindi mo na natakpan, nasan yung pantakip mo?
Hiniram nung ano, nagsabog ng pataba, hiniram na isang araw eh.
O, taris ka,
Hindi pa siguro yan eh.
Mangangalawang ka may pump natin. Bawal na babasa ito, ah. Dapat pala maglagay na rin ako dito ng kwan, ano, yung doon nilalagay.
Yung lalayo.
Oo, layo na natin. Yung nakikita ko ilan ang nakukuha, one sixty-eight.
Ito lumakas.
Ha?
Pagkakako lumakas.
Ayun. Tinakpan lang ng konti eh, no? <laughs> Kailangan lang takip. Ha? Ay, anong nangyari?
Salamat.
Namatay.
Andar naman ko sayang.
Ha?
Andar ko sayang.
Ay, gano'n, naandar ng kusa. Ah?
<laughs>
Ba't namamatay na gano'n?
Yung mga ganun siya.
Ha?
Pag kumuha na siya, magpapahinga konti. Uh, tapos pagka ano, makakabalik siya.
Magpapahinga konti. Oh, lakas oh. Punong-puno. So, doon sa nagsasabing mahina daw po yung tulo, nakadepende po yun sa balong ng tubig. Tingnan nyo naman, oh. Punong-puno. Kasi hindi ko na rin masagot yung maraming comment po natin. May mga nagko-comment, mahina daw po yung tulo, mahina po yung buga ng tubig. Eh, tingnan nyo naman, oh. <laughs> Yan po, two horsepower lang po yan, punong-puno. So, hindi po doon sa makina nagkakaproblema. Nagkakaproblema po doon sa balong ng tubig. So, kung mahirap po yung balong ng tubig nyo, ay medyo makonti po yung maiaakyat na tubig ng ating solar. Kaya, tingnan nyo naman to, walang problema po yung balong. Kaya po kapag may nagtatanong o may nag-P P M, lagi ko pong tinatanong, ilan po yung uh, water level dun sa inyo? Ayan. Kaya kasi dun pa lang nadedetermine na natin kung pwede yung solar pump doon or kung magiging malakas or mahina yung magiging buga po ng tubig. Ayan, o, ini iniinuman pa po ni Kuya Engket. Di ba? Lakas ng tulo. Solar pump. Mag-release nga tayo. Ayan. So, nandito po tayo sa solar pump po natin sa two horsepower na D C po natin. Wala po tayong ginagamit na kuryente dito at D C com, ano, D C lang po yung uh, model na to. So makikita nyo, malakas po yung tulo po ng tubig natin kasi nakadepende po yan sa balong ng tubig. Doon po sa mga nagtatanong na mahina po yung uh, tulo, hindi ko na kasi nasasagot po lahat. Uh, sa, yung mga nag-P P M na lang yung sinasagot natin. Ah, nakadepende po yan sa balong ng tubig. Malakas po yung makina po natin. Ah, ang nagdepende lang doon sa buga ay depende doon sa water level. Kung mababaw po ba yung water level nyo or malalim. Siyempre, pagka po malalim yung water level, mahirap pong iakyat yung tubig. O kapag ka sobrang lalim, submersible na po ang kailangan nun. So, naka-update po tayo ngayon dito. Ayan. So, ito po yung pitong ektarya natin, nakasapaw na.
Oh, mababa lang po yung nagastos dito. Dati daw nung tag-ulan last year, nakalimang drum. Ngayon nakakatatlong drum na lang sila. O, di ba? Ganda. Sobra na pala tayo sa oras. Yung video. <laughs> Lakas oh. Tingnan nyo, punong-puno. Ditres po yan. Walang problema yung balong, walang problema kahit ano. Naka-T doon sa makina, naka-diesel, dual. Kaya pagkagabi, eh, hindi naman na kami nagpapaandar ng gabi. Ayan. So ito, sa araw lang. Pinandar lang, nilagyan lang ng konting tubig ni Kuya Eket. Yan. Umandar na. Di ba? Tubig.
<laughs>
<laughs> One minute na ba?
Ah, patay ko nito.
Thank you. thirty seconds lang pala yun. <laughs> Oh, kapag-reels na po tayo. Yan, kain na po tayong tinapay. <laughs> Medyo mainit ha. Mahirap maging vlogger ha. <laughs> Ano ba? Hindi tayo makakaakyat ng nakatsinelas. Madulas. Whew.
Si Ate Oya magpapakabit daw. Ewan ko sa sa pamangkin niya pakakabit.
Ay, ganun. Oh.
Mayroon siyang pamangkin na nangungontrata.
Ayan, oh. So, dito kami kay Kuya Eket. Nagpapahinga. Malayo-layo yung narating natin. Oh, tinapay. Kuya. Si, pati syempre, pati yung, yung kwa natin. Anong tawag dito? Yung bodyguard.
<laughs>
Eh, di mo naman kinuha. Huh?
Kukunin lang.
Isang buo yan. Hmm. Ayaw mo na. Nahihiya. Gusto yung kinakain mo. <laughs>
Gusto niya putol.
Hmm. Gusto sinusubuan. Ayaw pala ng isang buo.
Ayaw niya, ayaw niya na tinapay na yan.
Ay, ganun. Dapat pala, hinati ko muna.
Matamis, kaya siguro.
So, sige. So, patapos na po kami. Ayan, nakapagpahinga na kami, nakapagmerienda na. Ngayon, papatay na muna natin. Ah, bukas na lang daw paandarin ni Kuya Engket yung solar pump natin. Ayan, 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 oh. Lakas talaga ng buga. Ewan ko na lang, bakit di pa kayo nagpapakabit sa amin? <laughs> So, ayan, papatay na ni Kuya Engket. Ayan. Solar pump, ang matipid na, anong tawag dito, na setup. seventy-five thousand lang yung materials. Kayo na po ang magkabit. Pati yung kawayan, kayo na rin ang magkabit. Ayan, seventy-five thousand. Tuturuan na lang namin kayo. <laughs> Kasi iba nagtatanong, bakit eka nagiging one hundred five, one twenty?
Oo.
Siyempre, kami po yung magkakabit, kami po yung gagastos sa transportation, magbabayad sa tao. O, professional fee ko pa. <laughs> Pero kung kayo naman po yung magkakabit, mas makakamura kayo. Ganun po talaga sa kontratahan, maraming nadadagdag. <laughs> Pero may bawas naman yun, huwag kayong mag-alala. Yan. Mag, tawag dito? Magayak na tayo. Tayo uuwi na. Yan, uwi na po kami. Bye-bye, solar. <laughs> Takpan mo yun, Kuya Engket, no? Balik mo. Ayan po. So, pauwi na po tayo. So, dadaan po ulit tayo sa mga pupuputik. <laughs> Nakapagpahinga na. Ngayon eh, alas onse na ng tanghali.
Yung laki naman ng putik dyan, yung pinitak na yun.
Yung pinita kanina. Mamaya makikita nyo kung gaano kalaki yung putik na dinadaanan natin. Ang lalim. May mga palay din po dito sa shortcut.
Ito sa atin, no?
Kaya Tito Obet, no?
Yung diretso na ito.
Mm. Triple two. Galing po sa atin yung binhi na yan. Pero syempre, mas maganda po yung sa atin. <laughs> Magaling yung nag-alaga natin, Kuya Engket. <laughs>
Pero sa isang taon din yan makakita.
Kakainit. Ayan po. So, yung dinadaanan natin, may uh, walang pinitak. <laughs> Tinamad yung nagsasaka. <laughs> Walang malakaran.
Hindi tayo nagpuluto isang timba sa ganyan eh.
Oh.
Di ba sa fiesta na?
Doon nga sa Bispan, karami.
<laughs> Pinalabasan sa bulot.
<laughs> Putares. Kaya nga.
Pagka isang sako lang ang kukunin mo sa fiesta na yun eh.
Basta tigi-tigi sa amo kayong timba. Apat. Ilan ba kayo? Apat, di ba? O, tigi-tigi sa kayong timba. Pagka kinulang, tigi-tigi sa uli. <laughs>
Problema sa so.
O, makakatulong pa kayo. <laughs>
Babawasan yung namiminsala sa palay.
Oo. O, pagka gumaganda naging kwan eh, hindi lahat mangunguha na ng suso. Di ba?
Oo.
Kaya naging maganda yung demo farm natin. Huh. Organic farming. Marami po tayong gustong uh, subukan sa pagpapalay para po dumami yung ani po natin.
Dahil tayo ay isang siyentistang magsasaka. <laughs> Yan, tingnan nyo naman, oh, putek ang ating daan. Tapos tayo ay naiinitan. <laughs> Tanghalin tapat eh. Ano?
Alanganin naman sa hapon, baka abutan kita ng ulan. Ano?
Ulan, kaya nga. Ito lang hali akong gising eh. Hindi, may mga ginawa tayo nung umaga. <laughs> Simula na ako mag-training sa paglalagay ng bahay eh.
Hmm.
Nakakaapat na araw na ako eh.
Ayun sa bahay ikakabit.
Oo. May mga nagpapakote na nga sa akin.
Hmm.
Nagtatanong na. Pati nga school eh, yung General De Jesus. So, eto na yung pinakamaputik na parte ng kalsada po dito sa Panabingan. <laughs> Sa papuntang Alonso pala.
Pinakabahirap na daan.
Ito ba yung pinakamahirap na talaga?
Oo.
Ah, ito pala. Ito na pala yung pinakamahirap talaga.
Hindi madaanan ng kalabaw.
Hindi madaanan ng kalabaw, hindi madaanan ng kariton. Tingnan nyo po kung ano estado. Oh. Tinambakan na raw ito ng lupa. Problema, lumambot yung lupa nung nag-uulan.
Kaya natin pa rin. Hanggang ngayon, no?
Ayan o, putek. Lalo na doon. <laughs> Grabe, lalim. Ito din oh, lalim po. Buti na lang, nilagyan po nila ng ayan, mga bato tsaka sako. Meron na po lalalakaran. Di po tayo dito sa gitna magdadaan.
Tao ba na hindi mapuputek, ano?
Mm-mm.
Tao ba lang?
Oops, oops. Hey.
Sus! Hindi na dati nali ko yung daan mo.
<laughs> Natahulan.
Napano ko dyan, daan eh? Napano ko dyan?
Pagod na.
Ha, pagkaite?
Tama ako.
Eh, saan ba sasakay?
Susulungin ko lang itong kubo.
Hanggang doon sa kuburan?
Oo.
Eh, sa bangka?
May wala sagwan eh.
Ay, tibo.
Kamayin ko ng gano'n.
Sige na na.
Walang sagwan?
Sa ulo na, ulo. Saan sa sagwan niya? Malayo-layo ka ka na mo na yan.
Lalakarin.
Walang hinto yan, diretso-diretso na yan.
Malayo yan.
Pag hinto yan, kubo.
Hmm. Lalakarin. So, nakatapos na po kami ni Kuya Engket.
Ayan,
Ayan, uuwi na po kami. So, magpapaalam lang tayo dito sa Manggahan. Tapos eh, uwi na tayo. Marami nang naikot.
marami nang pinagpaguran.
<laughs> Nabasa na ng pawis.
Sa hirap ng daan.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Punta nga muna ako dito. Sige, Kuya Engket. Thank you. Sumama ka sa akin. <laughs> O, marami na kayo nadamo ah. Ayan, so nandito na tayo sa Manggahan. Ayan yung motor natin. Umuwi na rin si Kuya Engket. Tapos nandito rin si Kuya Orlan, tsaka si Carlo. Ayun, oh. So, siguro dito na lang natin tatapusin itong vlog na to. I- anong tawag dito? Yan, naglilinis po sila dito sa Manggahan, nagtatanggal ng mga damo. Tapos tiningnan din natin kung saan natin pwedeng dalhin yung ating bubuyog. Yan, oh. Hindi na po tayo mag-aalaga ng kambing. Nag-resign po yung mag-aalaga ako ng kambing eh. <laughs> So, may naisip tayong bago. Bubuyog naman. Yan. Antabayanan nyo po yung ating mga bubuyog uh, vlogs. So, hanggang dito na lang po yung vlog na to. Ayan. Like and subscribe our YouTube channel. <laughs> Hanggang sa masawa kayo. <laughs> Ayan. Bye-bye. Subscribe po kayo. Ah, napagod na eh. Pauwi na po kami. Bye-bye!